Yeah. Ting, ano, magpanggap tayong walang makain ba? Yeah. Kanina ka pa? Kumain ka na? Baka may pagkain ka dyan? Ha? Kanina pa kasi ako nagugutom ako eh. Nilakad ko lang mula Megamall kanina. Wala akong makain. Kahit tubig, wala ka rin dyan? Anong hinahanap mo, kuya? Okay lang ba natulungan kita tapos hati tayo sa kita? Yung bag ko nga nanakaw din dun eh. Yung dala-dala kong bag. Nanakaw doon. Kaya hingi sana ako ng konti. Baka barya mayroon ka rin dyan, kuya. Kasi wala akong mauwian, kuya eh. Marunong din naman ako. Ito, kuya, oh, pagkain oh. Kuya, nagpapakain eh. Ayan, kuya, yung ano, kuya, oh, yung cameraman ko. Sa wala. Tawagin ko. <laughs> Okay. Naghanap kami, kuya, ng tao na mabuting puso sana magbigay sa amin makain namin. Kunwari, eh, wala ka rin pala dalang pagkain. Pero kung may pagkain ka, bibigyan mo ba ako?
Oo.
Kaya magkano kinikita mo sa pag, ano, ng kalakal?
Ito
Yung totoo, magkano kinikita?
300.
300? Isang gabi na yon. Ano yun? Umpisa ka ng alas 6?
City.
Alas 7 na. Tapos,
Hanggang Manalaw.
may ano ka na rin, kuya? May asawa ka na rin?
Sa mga
May mga anak ka rin?
isa lang.
Okay lang ba lagyan kita ng ano, ng mic? Kagaya ko, may mic? Para marinig usapan natin. <laughs> Ah, ayaw mo. Ayaw niya. Hindi kasi siya marunong na mahiyain siya, guys eh. Pero pumayag siya na kuha na natin ng video at i-post natin sa social media. Okay lang, kuya? Okay lang sa kanya na kuha na natin sa video sa ginagawa niya. Tapos yun nga. Yun kasi, kuya, ang ginagawa namin, nagba-vlog-vlog kami ba? Eh, ano lang kami, small content creator lang, kuya. Ang totoo niyan, kuya, kumain ka na ba? Kumain ka na? Kasi bibigyan sana kita pagkain. May kain kang baon wala? Bibigyan kita ha? Ha?
Kanina ko pa yun sinusundan. Ito, mainit-init pa to eh. Ito, mainit pa oh. Kakaluto lang. Ako lang din nagluto nito guys. Kaya, masarap kasi sa pakiramdam tumulong sa kagaya nila. Kagaya niyan, nangalakal si kuya, hindi pa daw siya kumain. So, bibigyan natin. Ito kuya oh. May lalagyan ka? Ah, ito. Ako na maglagay. Hindi ito sa'yo. Akala ko sa'yo kanina may laman to. <laughs> Wala pala. Ay. Para mamaya mo mayroon, wala. Ha? Haluain natin. Gusto mo? Oo na. Yan. Mag-start daw siya ng alas 7 ng gabi. Tapos, hanggang ano oras kuya?
Ng alauna.
Alauna? Yung, paunahan lang yun oh. Pagka naunahan ka dyan, wala na rin.
Meron na rin.
Oo, oh, meron na rin. Sige. Eh, kuya. Gusto sana namin kuya na kahit papano matuwa ka rin eh. Kaya, teka lang. Kuya, anong pakiramdam kuya? Kasi, kaya kailangan maging mabuting tao lang tayo ha. Okay kuya, thank you kuya. Okay guys, thank you sa panonood.